Uy, no? <laughs> Grabe yung hagis na ng bossing.
Meron? Uy! Oh, dito, dito! Grabe naman yan, tol.
Tusok ako.
Ha?
Sakit.
Masakit yan magkatinik, sabi ko sa'yo eh. <laughs> Ang lupit ni Tonying kumuha.
Oh, bossing, hagis ka.
Dito, dito lang. Okay. Yan. To, di menyo tong. Ito. Ano? Huli. Yun, what's up mga kapengyo at katunying, magandang tanghali po sa ating lahat. At ngayong tanghali, pumunta nga kami dito sa dagat para maglambat agad ng aming ulamin. So samahan niyo po kami. Sana meron po tayong madali kahit konti lang.
Kahit hipon-hipon lang.
Kasi ang dinala namin ay itong maliit na lambat.
Talaga. Ayun, hipon agad, ang dami. Ang daming hipon, bossing. Nagkikinamat-damat ako.
Dahan ka lang. Ha? Bato-bato? Kaya pala eh. Uy, wag naman ganyan, bossing. Nagugulat ako. Putik na kita mo yun.
Ayun, no?
Naririnig mo ba?
Ay, ang dami, bossing! Ang dami!
Napakadami namang alimasag to. Hipon talaga. Hipon talaga ang kinukuha natin.
Maraming hipon? Dalawa.
Hindi naman natin nadala yung ano.
Kunin ko.
Yung lagayan natin.
Hagis na ni bossing.
Dito na kami sa kabila mga kapengyo. Sa dati nating pinaglalambatan.
Marami dito kasi maliliit. Uy, no?
Hindi ka nabulabog dyan.
<laughs> Gulat sila lahat eh. Ay, no, malaki naman bossing. Ay, nakawala. Ano? Yun. Puro banak.
Malalaki na
Ayun, pwede na mga ganyan bossing oh.
Lo, laki naman nun.
Laking ano.
Troso.
Roso, may pirana.
Kape.
May hipon, bossing, oh.
Wait lang, kunin ko yung lagay. Madadagdagan ng ating hipon. Ano? Hipon.
Ano? Wala.
Ay, sayang to. Ito kunin na natin kasi walang malalaki dito. Kaya, sarap to prito. Bulasi tawag sa amin to eh. Bulasi. <coughs> Grabe yung hagis na ng bossing. Parang sumasabog sa baba eh. Nararamdaman niyo ba meron?
Wala na, walang ano. Wala nang
Oh, meron. Oh. Ay, may malaki bossing.
tilapia.
Tilapia. Di. Ang tilapia, bakawalan natin.
Eh,
<laughs>
ito.
Ay, malalaki pala. Meron pa malaki dyan.
Kunin mo na to para may pang ano ka.
Oo.
Ay, hipon to.
Grabe naman tong tunog ng ano, nakakatakot. Nasa tapat na tapat namin, oh.
Nakakapay niya.
Puro banak. Ay, bulasi. Banak. Alam. Pag banak, maliit. Ay, malaki. Pag bulasi, malaki. Ay, ano daw? Pag banak, malaki. Pag bulasi, maliit.
Pang para may baon-baon si Tunying sa kanyang trabaho.
Trabaho. Ano, binuela na ni bossing, oh. Sheesh! Naku po! Dami! Luso! <laughs> Sabi ko na.
Talaga.
Doon yung ano eh.
Doon tayo dadaan.
Oh, ano.
O sige, ikot ka na.
Doon yung ano, yung bato-bato.
Nagtamaan pala yung bato-bato, bossing.
Sabi ko, naku po.
Ay, meron malaki. Ang laki naman nun, bossing. Ang laki. Ayun, oh, tignan mo. Bossing, ang laki. May nahuli tayong malaki.
Yun. Huwag mong itaas yung ano niya ah. Huwag mong itaas yung pabigat niya. Kasi may malaki, kumakalabog.
Agis mo kaya sa kanyang ano, tali. Tapos ako na lang magpitas.
Dito. Mamaya ko ihagis. Huwag mong itaas yung ano niya.
Ay, nakataas bossing. Nakataas.
May malaki dyan.
Kasi di ba hanggang dito?
Ayun. Pupunta tayo kay Katunying mga kapengyo. <laughs> Papuno man lang namin tong pangbaon ni Tunying. Nakapa mo? Kinakapa ni Tunying yun. 1, 2, 3. Ay! Eh! Ito eh. Ito ya. Uy. Ah. Ayun. Ato.
这里的泥土都很湿吗？但也很软，真的。
Pinapanood tayo ng mga Taiwanese. Yun o, sinisisid ni Tunying yung ano. Pangbaon-baon daw niya sa kanyang trabaho mga kapengyo. Meron? Uy! Oh, dito, dito! Grabe naman yan, Tun.
Tusok ako.
Ah?
Sakit.
Masakit yan magkatinik, sabi ko sa'yo eh. Marami pa?
Meron pa.
Ang lupit naman ni Tunying. Grabe, ayokong dakmain yan, bossing. Masakit sa kamay yan. Malalaki pala yung nandyan. Dala-dalawa yung... Itong hang. Tagal na yun.
Ay, putik na wala.
Malaki?
Oh. Medyo, malapad yun eh.
Huwag mo nang Ayun yung huli namin.
Kita mo na sana yung ulo niya.
Ah, kunin ko yung ano. Huli mo. Yung lalaki mga kapengyo. Si Ibrim na naman yun. Ay, pusa. Huwag mo nang ibato dito. Matiga, ano?
May tunnel kasi ito bossing eh.
Ah?
May tunnel na dito.
Sige. Yan mga kapengyo, lalaki na. Saan sila? Yan yung huli namin kanina dun sa... Oh, may talakitok pa oh. Oh. <laughs> Ang lupit ni Tonying kumuha.
Oh, busing, hagis ka.
Dito, dito lang. Okay. Yan. Ang lupit ni Tonying. Ita, lambatin na natin yan.
Ano, nasa ilalim ng bato eh.
Dito.
Ay, ano ko na to? Baka may makapakong malaki. May nakapako kanina eh.
Sige. Sige. Oh. Meron? Ha? Yan oh. Subukan ko na kasi natinik dito mga kapengyo. Sakit makatinik niyan eh. Si Tonying di iniinda eh.
Oh.
Ulo. Ulo. Puro mga kita yan Tonying ah. Ang lupit mo naman. Madali tayo malaki. Ito. Sisid Tonying. Yo. Do ya. YouTube. <laughs> Ta YouTube.
Di ba gaganon ko?
Xiao to Xiao Yi.
Di ba gaganon ko?
Ah.
Masasagit ko yung isda, lilipat. Gaganon ko ulit, lilipat ulit dito.
Dalawa.
Oh, dalawa.
Kama?
Pinaglalaro niya ata ako ng mga to.
Marami pa? Ano, pinapanood tayo. Ang mga naka-truck mga kami. Hagisan na natin.
Buti di sumabit.
Huwag mo iitaas ah.
Malayo.
Malayo. Mahaba kasi ito eh. May, oh!
Butas.
Ah.
Butas. May bumubutas sa puwet ko. <laughs> Okay na.
Di.
Yung ano?
Yung lambat. Marami to, bossing. Di pa.
Meron pa?
Meron pa.
Saan banda?
Dito.
Ang laki! Uy, malaki.
May malaki. Huwag mo itaas yung ano.
Meron na!
Hindi pa.
Meron pa rin.
Yan pa rin. Huwag mo itaas yung ano ah.
Tagal na.
Balik ka na. Oh.
May malaki, may malaki.
Hmm.
Oh, game. May malaki na bossing. Uy, no? Ayun, ang malaki. <laughs> Bulan-bulan.
Hoy!
Ano yan?
Yung ano? Mga agat, boss!
Ano yan pula? Ha?
Dalawa!
Ano yan?
Dalawa!
Ano ba yan?
Yung ano? Yan o. Ang sarap niyan. May jackpot na naman tayo, boss.
Ito.
Diyan. Hagis ako dyan. Isa pa.
Sige, isa pa.
Ano mo?
Andito. Tapos na to.
Ipon, bossing. Ipon.
Ito muna. Wala tayong lagayan.
Saan naman tayo mag, ano? Grabe yung mga agat. Madali tayong agat na dalawa.
Ito, lagayan, no? Pansamantala.
Dito muna.
Ah, po.
Bakit?
Bossing.
Wala tayong lagayan, napuno yung lagayan natin, kaya dito na muna.
Grabe. Kadali na tayo ng magandang spot natin, bossing.
Uy, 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 uy.
Tingnan mo yung ngipin nito, lalaki. Aw!
Ay!
Kinagat nga ako.
Papagulat ka naman.
Mangagat yung pangalan eh.
<laughs>
Kasi kinagat ako eh.
Sabit. Ayun. Lawak, bossing. Uy. Uy. Dami. Oh, puro banak, bossing. Uy, may tilapia. Ano yan? Tilapia. Oh, pwede na yung tilapia. Ay, uy, hipon, hipon. Wala na. Pakawala mo. Dami. Oh.
Dami, dami ano. Sila tayong dagat to, kaya kunin natin to.
Oh, kunin natin.
Mangagat.
Ah, sana lang bossing.
Okay.
Susupupin lang natin. Baka nandyan yung pinakamalaking mga agat sa balat ng karagatan.
Mga gat.
Mga agat, sabi nila dyan.
Dami ng sabit. Yung pinagdugtungan yata eh.
Ito yung sumasabit.
Dali.
Ano?
Oh, ganun. Ay, ano yun? Ano?
Ang dami, bossing.
Nahilo-hilo na sila. <laughs>
Ano na? May mga agat na naman tayo nakuha eh. Pero, tatlo na tayo.
Oo.
Hilo-hilo na sila. Ang lalaki din ah. Aray.
Oo. Sarap.
Ano natin? Ha? Tama na.
Ito na yung huli natin lahat-lahat. Ay, lahat-lahat. Di pa pala, meron pa doon sa kabila.
Ha?
Ito na yung huli natin, tas meron pa sa kabila.
Kaya,
Kunin ko lang yun nandun, bossing.
sige, bossing. Antay na kita dito.
Dalhin ko pa.
No. Para maano natin. Makauwi na din tayo. Sama na lang ako. Para mahugasan natin. Oh. Naubos na natin eh.
Hugasan mo, bossing. Dami namin huli. Ito. Ayun o. Grabe naman yung huli namin.
Hmm?
Oh. Oh.
Dami, dami oh.
Daming huli. Ah, itong ano mga kapengyo, nakadali kami ng ano, mga ano, snapper. Saan? Tara. Ayun mga kapengyo, pauwi na kami ni Katunying. At salamat ulit sa Panginoon sa walang sawang biyaya na pinagkakalob niya sa atin. Ayan o.
Ayan, maraming salamat sa walang sawa niyong suporta mga kapengyo at Katunying. Bye-bye!
Ayan o. Sobrang saya namin mga kapengyo kasi kahit sobrang init talagang meron tayong ayan o. Ay, kukunin muna ito Tunying para oh, mabigat yan. Dalawang kamay. Ayan.